Mga Awit Kabanata labindalawang saknong isa hanggang walo. Tumulong ka, Panginoon, sapagkat ang banal na tao ay nalilipol, sapagkat nagkukulang ng tapat sa gitna ng mga anak ng mga tao. Sila'y nangagsasalitaan bawat isa ng kabulaanan sa kanikanyang kapuwa, na may mapanuyang labi, at may giring pulang puso na nangagsasalita. Ihihiwalay ng Panginoon ang lahat na mapanuyang labi, ang dila na nagsasalita ng mga dakilang bagay. Na nagsipagsabi, sa pamamagitan ng aming dila ay magsisipanaig kami, ang aming mga labi ay aming sarili, sino ang Panginoon sa amin? Dahil sa pagsamsam sa dukha, dahil sa buntong hininga ng mapagkailangan, titindig nga ako, sabi ng Panginoon, ilalagay ko siya sa kaligtasang kanyang pinagmimitian. Ang mga salita ng Panginoon ay mga dalisay na salita, na gaya ng pilak na sinubok sa hurno sa lupa, na makapitong dinalisay. Iyong ingatan sila, O Panginoon, iyong pakaingatan sila mula sa lahing ito magpakailanman. Ang masama ay naggala sa at saan man. Pagka ang kapariwaraan ay natataas sa gitna ng mga anak ng mga tao. Mga Awit Kabanata labindalawang saknong isa hanggang walo.